Alam ko po sa kalooban ko, maayos, maayos kaalib. Na minsang isang panahon, inuo ko lang aking lahat ng magagawa para kahit papaano makatulong ako sa gawain. Buong puso po ako naniniwala sa doktrina ng iglesyang pinanggalingan natin. Pinakipaglaban ko po ng buong sikap sa aking mga magulang at sa aking mga kaibigan.
Kami! Iglesia ng Diyos din kami! Kaya ngayon, maraming mga huling kabit na naglilitawan at dadami pa yan, sabi ni Kuya. Ibig sabihin, obvious na obvious na hindi yan Adidas. Kung ang nakalagay mismo ay bolitas. Hindi naman malalim na pag-iisip ang kailangan mo doon. Paano ngayon basta makakapagligaw yon lalo na sa lagay ng mga hirang, lalo na sa lagay ng mga tinawag? Para ka ngayon ma-deceive na iyan ay Adidas, ang mababasa mo rin, Adidas. Ano ngayon ang isang dapat na maging awareness natin? Pero may nakikita ka naman, ang sinasabi ay, puro kayo pag-ibig! Puro kayo pag-ibig! Alam mo na agad na hindi yan kasamang sangkap ng katawan. Ganon din naman kung ang sasabihin mo, eh yung ganito, itinuro ito ni Brad Eli eh. Tama, pero dapat alam mong gamitin yung itinuro ni kapatid na Eli. Kaya nga ang nasasabi ng kapatid, bakit kaya ganun ang paksa? Parang may nagsumbong kay kuya. Parang alam ni kuya ang problema ko. Kaya kung ang tanong sa atin, gumagawa ka ba ng katwiran? Opo naman. Subalit alam natin ang kasunod na tanong dito. Paano mong nasabi? Madali kasing sabihin na gumagawa ka ng katwiran. Hindi laging ang ibig sabihin ay dahil may tanong. Maaring ang sabihin, huwag kang mag-alala, Brad Rodel. Sagot kita. O kaya, ang dami palang nasira dito. Sino ang sasagot niyan? Pagsagot din ito. Pero paano ang pagsagot sa humihingi ng katwiran? Para bang yung iba na kung makapangalandakan? Ginanito ako! Ginanoon ako! Tiniis ka! Pero hindi niya sinabi kung bakit siya ginanoon. Hindi niya sinasabi na gago kasi siya, na kung ano-ano ang masasamang ginagawa niya, kaya siya ginanon. Kaya huwag kang gagaya doon sa mga hindi makatiis sa magaling na aral na magkukunwari na lang. Hoy, iyang si Rodel, nagbebenta ng alak yan. Kaya ayaw ko na dyan. Nag-exit. Nasaan ngayon? Ayun, hindi siya nagbebenta ng alak, kundi umiinom siya ng alak.
Eto na, ang word para kay Sis Carmela, nahuhulaan niya.
Madali lang.
Madali yan.
Oo, tignan natin kung kayang-kaya ni Sis Jasmine. Galing mo pag sagot, ha? Oh.
<laughs> Ayan ha.
Galingan mo ang ano, ang sagot mo.
Ayan na. May ano, ay ano. <laughs>
Sasagot mo lang, oo, hindi, tsaka pwede, ha? Oo, yan, sige.
Oh.
Meron kayong 2 minuto. Timer starts now.
Tao?
Hindi.
Katawagan sa tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi. Oh, pwede, pwede, pwede.
Bagay? Bagay. Nasa lokal.
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Hindi pwede yan.
Pagkain!
Oo, pwede, pwede, pwede.
Pagkain! Pagkain, iniinom!
Pwede. Oo!
Tubig!
Hindi!
Gatas!
Hindi!
Iniinom!
Oo!
Alak!
Oo!
So ako po si Catherine Buendia Samaniego. Sa mga nakakakilala po sa akin personal, opo, ako po ito, si Kat Buendia. Kasi po bago-bago lang din naman ako nakapag-asawa. So I think kung may makakakilala sa akin dito, <laughs> opo, matatandaan ninyo ako sa pangalang Kat Buendia. Sa mga nakakakilala sa akin sa muka, lalo na sa unang paglabas ko sa Broccoli TV, hindi po kayo nagkakamali. Ako po yun, ako po yun. Ako po si Seth Javier. <laughs> Kinakabahan ako. Pasensya na po kayo kung ngayon lang ulit ako nakapagpakita sa inyo mga kapatid. Medyo naging busy lang po ako ditong mga nakaraang mga buwan. Pero hindi ko po kasi matatanggihan si Brad CJ eh. <laughs> Itong kanyang paanyaya dahil kinikilala ko po talaga siya bilang kaibigan at kakampi. At naniniwala ako na sa tulong at awa ng Diyos, makapagbibigay po siya sa atin kung ano man ang kanyang maipapayo para sa ating pagpapatuloy na magkakasama dito po sa journey na tinatahak natin as exiters. Nakilala ko po si Brad CJ through Brad Badong, pero hindi po ako sure kung paano yun. <laughs> Hindi ko na po matandaan yun. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos at <clears throat> nasumpungan natin siya. Ako po, mga kapatid, ay simpleng miyembro lang. Nakagaya ninyo, minahal ko ng lubos ang iglesyang pinaniwalaan nating magdadala sa atin sa kaligtasan. Mula nga po pala ako sa Division ng Cavite. That being said, opo, tubong Cavite po ako. Cavite niyo po ang tatay ko. May dugong Bisaya din naman. Kasi po, ang nanay ko po ay galing sa angkan ng ating bayani na si Lapu-Lapu. Mula rin po ang <laughs> pamilya ko sa lingkod, sa mga lahi ng lingkod bayan. Ang aking mga ninuno ay kung tawagin ay mga taong gobyerno at lalo-lalo na sa side ng aking ina. Kaya siguro po kung mula sa lahi na, kahit anong iwas ko, sa serbisyo publiko pa rin po talaga ang naging bagsak ko. Ako po ngayon ay nagpapakadalubhasa sa local governance at nasa ikalawang taon na po ako ng pagiging estudyante ng Doctor of Public Administration sa Isang university po dyan sa NCR. Mga kapatid, nabautisman po ako noong October 10, 2003. Nadoktrinaan po ako sa isang malaking lokal dyan sa district ng Metro Manila. 10 taon po ako nagstay sa Metro. Bilang doon po kasi ako nagtatrabaho. Umuwi po ako dito sa Cavite mga taong 2013 dahil nag-resign po ako. And then, swerte ko po siguro talaga na nakapasok ako agad-agad sa panunungkulan sa lokal na pamahalaan. At simula po noon, dito na po ako naglokal sa Cavite. Sorry, medyo emotional ako. At alam ko po sa kalooban ko, maayos si Kaalib, na minsang isang panahon, inuukol ang aking lahat ng magagawa para kahit papaano makatulong ako sa gawain. Buong puso po ako naniniwala sa doktrina ng iglesyang pinanggalingan natin. At pinakipaglaban ko po ng buong sikap sa aking mga magulang at sa aking mga kaibigan. Nagkaroon po talaga ng gap ang relationship namin ng friends kasi po talagang nagbago ako. At syempre, kagaya niyan lahat, sa pagkain, sa paniniwala sa lahat ng bagay. Pero ang sabi ko po sa okay lang na pagwikaan ako ng masama or magalit sila sa pag-anib ko. Basta wag lang magagalit ang Panginoon. Kaya sobrang weirdo sa labas na nasasabihan ako na may sariling mundo. Kasi wala po akong kaibigan talaga na na yung kaibigan na kaibigan. Yung malayo po ang kalooban ng aking pamilya sa akin. Mga kapatid, mahal na mahal ko po. Simula po sa aking pagkabata at priority ko po sa buhay ko. Kaya nang marinig ko po ang nagsasalita ng mga bagay tungkol sa Diyos, yun ay kagaya ng kanyang sinasabi. Po ako nagpatumpik-tumpik at nagpa-delay-delay. Nakasumpong po ako na mabuting pagkakataon. Hindi po ako nag-aksaya ng panahon. Po nating lahat, mga kapatid, nasa loob ng sinamahan. Mostly pagtitiis. Dahil naniniwala tayo na ang pagtitiis makakadal po sa atin at mararating natin ang pinapangarap natin. Di ba yung nga pong kahit nga po sa CR lang, kahit sa CR lang ng langit kung may CR man doon, ayos lang po sa atin yun, di ba? Sama po tayo doon. Po ang pag-uusapan. Hindi naman po siguro ako pahuhuli. Tiniis ko din po mga na wala akong pera. Pagka ako'y nagkakapera, mga kapatid, ang gusto ko palaging makatulong. Kagaya ng nalalaman niyong lahat na kailangan ating makipasan. Pero yun nga, niniwala na wala akong pera. Hindi ko alam kung bakit. Iniisip ng mga magulang ko, namutang ko silang palagi. Ano sasabihan, ito alam ng mga kaibigan ko to, na ang ganda-ganda mo, wala kang pera. Ayun. Pero totoo naman po yun. Wala talaga akong pera. Ginawa ko din po mga kapatid na umutang para may maipambigay. Hindi ko din po mga pangarap ko sa buhay, mga kapatid. Ayoko po kasi makalabag yung mga gusto ko sana maging trabaho. Hindi ko ipinilit. Gusto ko lang talaga that time makakain ng ayos, mabili ng gusto kung minsan.
Di bali na hindi ko matupad yung mga pangarap ko. Basta makasama ako sa langit kasi nga po, alam natin, nung time na yun na hindi na magtatagal, na magwawakas na. Hindi po ako natutong mag-ipon kasi inisip ko pa mga kapatid na kapag nagtago ako ng pera pansarili ko, aanihin ko naman yun upang wakas. Kaya pa mga kapatid, nung magkasakit ako, sobrang lala. Naranasan ko pong mamalimos, humingi ng awa sa mga tao na hindi ko naman kilala. Kasi po, nung lumapit ako mga manggagawa, ang sabi pumunta daw sa ano gagawin ko doon? Nakakaloka. So, awang-awa po ako sa sarili ko nung mga panahon na yun. May mga kapatid, pila ng kanilang kahirapan, nagbigay sa akin ng kanilang kaya at hindi ko po yun makakalimutan kahit kailan. Gusto ko sabihin sa kanila na kung makakarating ito sa kanila, mahal na mahal na mahal kapatid, at hindi ko kayo kinalilimutan. Maaaring ninyo, ako ay isang masamang tao dahil magkaiba na po tayo. Pero hindi pa ako magagalit sa inyo kailanman. At kung minsan isang panahon ay napasama ko ang inyong mga kalooban, humingi ko ng tawad sa inyo. Kung ano pa man. Umalis po ako ng iglesia, hindi ko naman po talaga naisip na magagawa ko. Takot po ako mga kapatid. Kasi yun nga po, kagaya ng madami sa atin, saan ako pupunta? Ang puso ko po nasa iglesia lang. Hindi ko kailanman isa hinagap na magagawa ko ito. Kaso po nangyari lang noong 2023, hindi ko na talaga makayanan yung format na tipon. Kako sa sarili ko, anong nangyayari? Bakit ang haba-haba ng programa? Eh kako, pinagsisikapan niya ano kapatid na Elena, paigsiin yung mga pagkakatipon. Yung paabutin ng sobrang late, wala namang consultation, puro lang recap. May takeaways na mga featured na kapatid. May recap na ni Jamal, tapos may recap pa ni Arman, parikap-recap, paulit-ulit naman din ang paksa. Sabi ko, natuto talaga ako. I mean, hindi na dati na nadadagdagan yung kaalaman. Gina-justify pa yung paulit-ulit sa sarili ko. Hindi ko nataganan. Kaya ang nangyari, nung taon na yon, since Zoom, natutulog na lang ako sa pagkakatimapuyat. Pero dumating po yung araw na ipinaksa yun tungkol sa halal. Yung striking po sa akin noon was, sinabi ni DSR na we could do our research para ikapapanatag ng ating kalooban natin. And if you find it halal, edi if not halal, di kainin mo, parang gano'n. And I did. Nag-research po talaga ako. Yung araw na nagbago talaga yung aking pananaw. Napadpad po ako sa napadpad ako sa Broccoli TV, sa page ni Adele, and sa page ni Onat Florendo. So, nang iyak sa mga nabasa ko, mga kapatid, yung mga paghihirap ng mga kaanib na inapi, na napakinabangan Pero walang maayos na kalagayan. Hindi po kaya ng puso ko na mabasa ko yung mga yon. Tapos makikita natin yung miyembro ng maharlikang pamilya na yan. Nakapag-concert pa sa Taylor Swift at yung gastos, makakabili ka ng sasakyan. Tapos makikita mo yung mga iba't ibang luho, mga gamit na kamamahal, sari-saring motor na yan, sasakyan, kung ano-ano pa. Ang talaga ako ng station doon. Hindi ko kaya. Hindi po siya naiinggit ang sino man, kanino man. Isip ko lang po, nagtitiis na mahirapan. Walang makain kung minsan. Makapag lamang nakaisa. Hindi naman po kasi natin masasabi na paninirang puri ang nakita dahil sa mga ebidensya ng mga nagsiwalat ng mga yon. At marami pa mga kapatid. Hindi ko po minamahalaga yung mga pangit na sinasabi tungkol sa kanilang mga katauhan dahil lahat ng mga may kasiraan. Mahalin po ako sa inyo. Gusto ko pong maligtas, mga kapatid. At dahil po sa prinsipyo, panatilihan o pabuting tao sa kabila ng mga sablay ko sa buhay na ito. Pero I'm very sad to see na po ganun. Hindi po talaga, mga kapatid. Kaya on May 2024, nag-decide na po ako mag-exit. So na po ako nakalaya. Mga kapatid, ang pag-exit ko po ay akong madali sa sarili ko. Alam ko hindi yun nagagawang ng lahat, pero nagawa ko. So inaral ko po kasi yung mga actions, maging peaceful po ang pag-exit ko akin para sa lahat. At naging successful naman po ako. Lamang, hindi po talaga mawawala yung fact na makakarinig at makakarinig po tayo ng hindi magandang salita from them. Sabihin nila na simula't simula pa lang daw, ay ramdam nila na hindi daw po tayo talaga kapatid and all. Alam natin mga kapatid na hindi totoo. Kilala natin ang ating mga sarili. Basta ang alam ko, yung ipinakilala sa atin na nasa Biblia. Siya doon sa iglesia yun. Nung una pa nanghihinayang ako sa dalaw na inilagay ko doon ang aking buhay at lakas na naipaglingkod. Pero it doesn't matter now. Yan, tuloy lang po tayo mga kapatid. Huwag tayong panghihinaan. Pasensya na kayo, naiyak talaga ako. Huwag po tayong matatakot. Kapag nakakaramdam po tayo ng pangamba, lalo na sa sagi sa atin, na saan ba tayo pupunta. Ang mahalaga po ngayon mga kapatid, ay nakaalis na tayo, nabuksan po ang ating kaisipan. Sa ngayon pa mga kapatid, after a year, maayos po ang buhay ko. Ewan ko kung saan nanggagaling yung mga <laughs> pinang-iba dyan. Yan, mas close po kami, bili ko sa kabila ng mga problems na normal naman talaga na dumadating. Nagkaroon po na grupo ng mga kaibigan na exit niya, like I said, yung cult of friends. Sobrang ipinagpapasalamat ko kasi po hindi nila iniwanan.
Sa panahon ng sulit. And as you can see, <laughs> maigsi na po ang buhok ko. Twice na po ako nagpaputol ng buhok. <laughs> Hindi naman po ako naging masamang tao. Kumain po ako ng halal. Mas naging matulungin sa mga everyone na nasa paligid ko. Kung nasa kapangyarihan ng kamay ko na gawin, at saka mas naging matalas ang aking dam at mas napapagsanayan ko po ang magkaroon ng mabuting budhi. Hinihingi ko po ng pasensya na hindi po ako updated sa mga bagong pangyayari kung ano man ang nangyayari sa kulto and all. I guess maybe I've truly moved on. You know, whatever happened, whatever's happening, anything at all if it's about kulto, matter to me. <laughs> Whatever they say about me, makarating man sa akin or kung ano man, I really have the slightest care. Makes no difference. Irrelevant. Pagsikapan natin na walang makakasira sa happiness natin. Ipinagpapasalamat ko po, pagpasalamat natin mga kapatid na may mga tao naghahayag ng mga bagay na dahilan na nag-alis sa pagiging delusional at pag-aaksaya ng ating oras. Sa mga dating kaanib na naglakas ng loob na sabihin ang kanilang naging karanasan at sa mga kapatid na handang manindigan sa katotohanan, kagaya ni Red CJ, DK, at yung mga iba pa, at saka yung iba pa na hindi ko na nakikilala. Magpakalakas po tayo, magtulong-tulong, at kagaya ng narinig natin, sundin natin ang mabuting budhi, mga kapatid. Gamitin natin ang isip na po sana sa ating magpapauto. Pa mga kapatid, pasensya na kayo ha. <laughs> Ingatan po tayong lahat ng Panginoon at saka kalilimutan na manalangin palagi sa Diyos.